Halos nasa 50% na nga pala yung natapos ko dito sa binubuo kong project bike. Literal na malayo na yung itsura niya dati na halos wala na talagang paglagyan ng libag. Kaya dito nga pala sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung mga sinalpak kong pyesa dito sa day 5 nito. Ito na nga pala yung day 5 ng pagbubuo ko dun sa nabili kong napabayaan na Honda Wave S125. At dahil naitayo ko na nga pala to nung nakaraang video, kaya puro pagsasalpak naman ng mga pyesa yung ginagawa ko ngayon. Sakto nga pala ngayong umaga, dumating na rin yung inaantay ko na swing arm. Papalitan ko na kasi tong luma. Dahil Vans concept nga pala yung plano ko rito, hindi na ako magpa-plus ng swing arm, pero original na swing arm tong gagamitin ko ngayon. Gusto ko na rin kasi talaga tumatayo nung nakaraang video pa. Ang problema lang, palitin kasi talaga yung swing arm nito, may biyak na yung ilalim. Para hindi tayo kakaba-kaba lalo kapag may biyahe, papalitan na lang natin. At least dito sigurado tayo kahit magastos. Kaya nung natanggal ko na nga pala yung shock, ibinalik ko na rin uli. Nagpalit na nga rin pala ako ng bagong rubber damper. Yung luma kasi nakasalpak dito, hindi na kasya, tsaka medyo durog na rin. Sinalpak ko na nga rin pala yung bagong plunge hub nito, pati yung nabili natin na bagong sprocket. At para lalong mas maging malinis tignan, gumamit nga pala tayo ng white bolts. Ito yung ilalagay natin dito. Bale, isa-isa ko muna pinasok yung mga bolts dyan para makasigurado tayong tama yung pasok ng thread, saka ako ginamitan ng impact. Bumagay din naman yung pagkakalagay nito, at least iwas kalawang na rin, mas maganda pang tignan. Nilagyan ko na nga rin pala ng grasa yung bagong kabit natin na bearing dito sa plunge hub, iwas kalawang, pampaganda rin ng play. Kaya ibinato na nga pala sa akin yung sunod na pyesa na i-unbox natin. Bale, spacer naman to dito sa may likuran. Binuksan ko na nga rin pala yung plastic nitong kadena para isang tanggalan na lang ng shock. Hindi kasi yung mahaba yung binili ko, halos saktuhan lang din to, kaya hindi na ako magpuputol. Kaya nung napasok ko na nga pala yung kadena sa loob ng shock, niready ko na nga rin pala tong gulong pati yung spacer. Pero nakalimutan ko nga pala ikabit tong engine sprocket, kaya ito muna yung inuna ko. Bali sa pagkakabit nga pala niyan, sundin mo lang yung guide kung paano may papasok. Kaya nung naisalpak ko na nga pala yung sprocket, itong lock naman yung sinunod ko. Bali may dalawang maliit na tornilyuhan nga pala to sa magkabilaang gilid, yan lang yung magsisilbing lock niyan. Kaya nung naikabit ko na nga pala yung kadena at saka sprocket, saka ako inikot yung gulong kung sakto lang ba, kung walang kaldag. Sakto lang naman yung pagkaka-adjust ko. Ang problema, medyo malaki pala tong nabili kong double lock na CNC. Kung pupuwersahin ko kasi tong ilagay, parang kailangan lagyan ng taglimang washer dito sa magkabilaang gilid. Literal na magiging masagwa tignan, kaya ang naging diskarte ko nga pala rito, bumili na lang ako ng bagong chain adjuster, yung makapal. Tapos tag-isang spacer lang dito sa magkabilaang gilid, saktong-sakto na yung thread dito sa magkabilaang dulo. At pati nga pala tong mga crankcase bolt nito, papalitan na rin natin ng bago dahil puro kalawangin na, tapos pininturahan ko pa. Pang budget meal na bolts lang kasi kaya nating ilagay, pero at least kahit papano, 90% CNC naman to. Bukod sa dagdag linis kasi tignan, tsaka iwas kalawang na rin, lalo pang matagalang gamit. Lalo na ngayong bare months na halos araw-araw umuulan, mas magandang iwas kalawang na yung mga pyesang ikakabit natin. Hindi man ganun kamahalan kagaya ng mga GR5, at least mas malinis pa rin tignan. At dahil naikabit na nga pala natin tong engine sprocket, ito na nga pala yung time para ikabit na rin natin tong sprocket cover. Sa mga Vans concept kasi na binubuo, hanggat maaari, kompleto talaga yung pyesang nakakabit. May bakal na bracket nga pala yan sa likuran, yan lang yung nilagay ko bago ko tinornilyo dito sa harapan. Bumili na nga rin pala ako ng engine cover, yung may Hondang nakalagay, ito na ikakabit natin dito. May tatlong tornilyo Tornilyuhan lang yan dito sa magkabila ang gilid, pati sa taas. Bali white bolts din kinabit natin na CNC. Sabay unbox ulit natin ang mga pyesang dumating kanina. Bali isang seller nga lang pala yung pinagbilihan ko nito. Sa dami na kasi ng pyesang nabili ko, halos lahat na ata ng seller ng mga ganitong unit nakilala ko na rin.
Sa
Kaya kahit papano kapag magbubuo ako, may idea na nga pala ako kung sino ko kontakin ko.
ren ko
Bali passenger footrest nga pala tong laman nito. Tapos yung mga maliliit na pyesa, ito yung ina-unbox natin ngayon. Kaya hindi na nga pala ako nagpatumpik-tumpik pa, isinalpak ko na rin.
ken
Dahil medyo masakit nga pala sa bulsa yung mga bolts and nuts nito, gumamit na nga pala ako ng plastic bago ko hinigpitan maigi.
at
Kaya nung nahigpitan ko na nga pala yung bolts, pati yung nut, kinuha ko na nga pala tong footrest. Ito na may kakabit ko ngayon. Kung papansin ninyo maigi, wala namang kakaibang pyesa or sobrang mamahalin na nakabit dito.
kung na
Nadaan lang natin siguro sa mga bagong pyesa, pati malinis yung pagkakabuild. Hindi naman kasi talaga required na laging may malaki kang budget para lang makapagbuo ka ng motor. Minsan kasi kahit sobrang laki ng budget ng nagbuo, pero kung hindi naman tugma dun sa kinakabit, baliwala rin.
motor
At kahit hapon na nga pala, tuloy-tuloy pa rin tong tropa sa pag-a-assist sa atin na madala yung mga in-order natin para maikabit na dito kay Project Bilog.
ren
Mukhang madali lang talaga bumuo ng project bike, pero sa totoong senaryo, sobrang trabaho talaga.
og
Yung tipong dapat naka-line up na lahat ng pyesa mo, lalo kapag naitayo mo na.
yun
Hindi pwede yung kung ano lang maisip mo, yun yung ikakabit mo, meron talagang pagkakasunod-sunod.
sigurado
Sigurado kasing magpapaulit-ulit ka trabaho kung ganun yung mangyayari. Marami na rin kasi sa akin nagtatanong kung ano daw yung dapat unahin, lalo kapag bubuo ng project bike. Minsan talaga may hindi inaasahang senaryo, lalo kapag magbubuo, may pyesa kasi talaga na minsan hindi pasok.
bike
Pero mamaya na ulit ako magkukwento, balik muna tayo dito sa mga pyesang sinasalpak natin.
pero
Bale, yung dumating nga pala na pyesa kanina, nadala ng tropa, ito na yung kinakabit ko ngayon, yung passenger footrest, pati na rin tong brake pedal.
bal
Medyo mahal din kasi tong bolt and nuts na nabili ko, kaya ginagamitan na nga pala natin ng plastic. Medyo mag-iinarte lang ako ng bahagya.
ibinat
Binato na nga rin pala sa akin yung sunod na pyesa na ikakabit natin, bali kickstarter naman to.
bal
Bale, hindi nga pala to stock, pero ito yung madalas na ginagamit ng ibang bumubuo. Mas malinis kasi ito tignan, tsaka mas maporma pa.
bag
Bahagya ko nga palang pinokpok gamit tong martilyo ni Thor para pumasok sa loob, pero tama naman yung pagkakapasok sa spline. Saka ako kinabitan ng lock na tornilyo dito sa ilalim para humigpit to.
in
At para dagdag detalye dito kay Project Bilog, binilihan ko nga pala to ng CNC na tire cap.
at
Huwag lang sanang mawawala, lalo kapag sa labas nakapark.
wag nag
Nagpalit na nga rin pala ako ng bagong kambyuhan, medyo malayo lang yung itsura nito dun sa luma. Alloy na kasi ito ikinabit ko, hindi na bakal. At dahil ikakabit na nga pala natin tong disc plate, binaklas ko na nga pala ulit tong gulong.
al float
Floating disc nga pala na kulay orange to isasalpak natin. Tapos nilagyan ko na nga rin pala to ng disc bolt na CNC pa rin. Dito medyo lumabas talaga yung ugat ko sa ulo dahil kada pasok ko ng disc bolt, sobrang sikip pa talaga nung thread.
din at
Dumating na nga rin pala yung fender bin na ikakabit natin dito. Medyo nagka-problema lang ako ng konti, tumatama kasi dun sa head.
orig
Original naman kasi tong ikinabit ko rito. Ang problema ko lang, kahit paanong gawin kong tornilyo, tumatama talaga. Ang suspecha ko nga pala rito, baka hindi tipos ng Wave S yung nakalagay. Pero bukas ko na lang aalamin para matapos na natin tong video na to, kaya isinalpak ko na rin tong gulong.
pero
Tapos ayun nga pala, dahil almost 6 days na lang, ipamimigay na natin tong Kawasaki HD3. Mag-update muna tayo sa mga nagtatanong kung paano ba kayo magkakaroon ng chance na mapili or mabigyan itong Kawasaki HD3. Napaka-basic lang. I-download nyo tong game app na nandito sa comment section. Alright?
So ayun, ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo na game app na dapat nyo i-download para magkaroon kayo ng chance na manalo nung ipamimigay natin na Kawasaki HD3 dahil sa September 17 na yan. So almost 6 days na lang, kaya wag na kayo magpatumpik-tumpik pa, i-download nyo na to ha. Tapos pag na-download nyo na, syempre install nyo. And then kapag na-install nyo na, eto na yung pinaka-itsura nitong homepage ng game. So kung bago ka lang dito, i-click mo lang tong register. Ayan, ilagay mo lang yung contact number mo, password, tsaka yung OTP. And then pag okay na, i-confirm mo lang yan. Pag may account ka na, punta ka na dito sa login. Ayan, pindutin mo lang yung login. So ang maganda rito, kung sakali na ayaw nyo naman maglaro, pwede kayong kumita ng pera rito kapag nag-agent kayo. So kapag naka-invite kayo ng mga players, automatic yan, meron sila rito tinatawag na cashback. Ayan, magkakaroon kayo rito ng free spin. So itong 499 pesos, kapag ka naging 500 yan, pwede nyo nang i-withdraw sa GCash nyo. So ayan, i-click nyo lang tong spin. So medyo marami na rin kasi tayo na-invite na player, kaya marami tayong spin na available. So mamaya na yan, hindi ma-close. So ayan oh. So 500 na, pwede na nating withdraw yan. Pero hindi ko muna i-withdraw. Kung ayaw nyo maglaro, pwede kayo maging agent. I-click nyo lang tong Be Our Agent. Tapos i-copy mo lang tong promotion link na nasa baba. Once na may nag-register, lalo kapag nag-top up tapos naglaro sila, automatic may commission ka na rito. So paano ka maglalagay ng pera rito? Click mo lang tong wallet, tapos pili ka kung 100, 200, 500 or 1,000 pesos. Depende sa inyo yan. Pero ako syempre, since libangan lang to, pabarya-barya lang talaga akong maglagay dito. Tapos paano naman kung pumaldo ka na, i-click mo lang tong withdraw dito sa baba. Lagay mo lang dyan kung magkano yung gusto mong i-withdraw. Syempre pag panalo na, mas maganda i-withdraw mo na. Sample game ng madalas na nilalaro ko rito, itong Dragon versus Tiger. Kasi basic lang itong laruin eh. Yan, click mo lang yung quick start. Tapos pili ka lang kung magkano yung gusto mo itaya rito. 5 piso, 10 piso, 50, 100, 500 or 1,000. Tapos kung ano yung pinakamataas na baraha dito, yun yung panalo. Tapos pili ka dito kung magkano itataya mo, dahil ako barya lang talaga, 10 piso dito sa Tiger. So pagka tumama ka dyan real time, papasok yan dito sa gold coins mo. Ayun yung pwede mong i-withdraw anytime. So antayin lang natin tumaya yung iba. Taya natin sa Tiger, 10 piso. G's, tsaka Queen. Mas mataas na baraha syempre yung Queen, kaya panalo tayo ng 10 piso. So ayan, o, di ba? Ganun lang ka-basic. Syempre para hindi maubos yung pera natin, lalabas na tayo. So ayun lang, ganun lang ka-basic to. Lahat ng magka-cash in dito, tapos magda-download at magre-register, automatic yan, kasama ka na sa pagpipilian ko sa giveaway natin na Kawasaki HD3. Kaya wag ka na magpatumpik-tumpik pa, download na, right?
So ayun na nga, mag-update muna tayo ng nagawa natin para dito sa day 5 nito ni Project Bilog. So eto nga pala, pansamantala may mga pyesang hindi pa ako naikabit. Pero dito naman sa may bandang baba, halos naikabit na rin natin lahat except dito sa driver's footrest dahil kailangan pa natin i-repaint yung pinaka-plate na pinagdidikitan dito sa ilalim ng makina para mas malinis tignan. Pero itong mga kambyuhan,
Tsaka yung Kickstarter dito na ikabit na rin natin. So ayun, pansamantala dito muna nagtatapos tong day 5 ni Project Bilog. Kita-kits ulit tayo bukas para sa day 6 nito. Itutuloy natin yung pagbubuo dito. Right?